Tuloy tayo mga kabrigada, hingan natin ng updates. Ito nga pong Bureau of Immigration, hinggil nga dito sa status nito pong Russian prankster na naaresto nga ho sa bansa dahil ho sa pambabastos at panggugulo dito po sa ating bansa mga kabrigada. Makasama po natin si Dana Sandoval, ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration. Magandang umaga po, Miss Dana. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho uli ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Good morning, magandang umaga po sa inyo.
Apo, eh, Miss Dana, unang-una, eh, hingi ho sana kami ng update. Ano na hubang status nitong si Vitaly na ito? Kasi, di ba, noong nakaraan, nahuli po siya, tapos nahuli po siya ng B I dahil po sa undesirability. Eh, ipadedeport na ho ba ito? At kung ipadedeport, eh, kailan pa ho ito, Miss Dana?
Yes, ito po, ah, ngayon nasa ating piitan sa loob ng Camp Bagong Diwa in Bicutan, Taguig. Ah, ngayon po kakaharap siya ng deportation case pero hindi pa po natin mai-implement ang deportation kasi nabalitaan po natin na merong mga local cases na final against him.
Hmm.
Mhm.
So we would have to wait na matapos po maresolba yung mga local cases na yon before we implement the deportation. Halimbawa po, siya ay hatulan ng korte.
Hmm.
Say for example, limang taong pagkakakulong, example mm.
Hmm.
sa Bilibid,
Hmm.
Aha.
kailangan niya po munang harapin yon, kailangan niya po munang iserve yung sentence na yon before we implement the deportation.
Aha. Y- yun naman pong deportation na, uh, Ma'am Dana, eh, maghihintay yun kapag ka naresolba lahat ng mga kaso kahit uh, ilang taon.
Naku, so...
Yes, kailangan po antayin natin yung resolution ng lahat ng cases and yung pag-serve niya ng lahat ng sentences sa ating mga local jails kung sakaling siya po ay, ah, mahatulan ng korte before we implement the, the deportation para meron pong full effect ang justice, hindi niya basta natakasan yung mga criminal cases na humaharap, hinaharap niya.
Mm. Mm.
Pag, ah, se-, ah, he has to, ah, receive the proper penalties ng ating mga, ah, korte
Hmm.
Mm.
Hmm.
bago po natin siya i-deport.
Yun, so medyo matagal-tagal pa pala ito, <laughs> Miss Dana, ano ha?
Oo.
Kasi alam naman natin, pag may kaso na ganyan, eh hindi naman yan kumbaga ba sa loob ng isang taon, eh di rin agad yan, di ba?
Mm.
At meron pa nga kumbaga ba, eh, sentensyahan man siya, eh makonvict, eh matagal-tagal pa rin ito, partner. Pero matanong ko lang po, Miss Dana, uh, di ba meron siyang ano, videographer, yung nagvi-video ho dun sa kanya mga vlog, Pinoy ho ba ito?
Um, yes po, doon po sa investigation natin, nakita po natin na Filipino yung kasama niya, parang mga ka-collab niya
Hmm.
Oo.
Hmm.
na mga ano din, na mga influencer, influencer din dito sa Pilipinas.
Ah, gano'n.
Um, it would not fall under the purview of immigration,
Mm.
Mm.
pero ang alam po natin, eh, inaaral po ng, ah, mga pulis kung meron pong mga appropriate na maikakaso doon po sa mga kasama niya mga vlogger rin po, no?
Mm.
Mm.
Pero na, na-inform po ba kayo ng P N P, Ma'am Dana, kung anong status na, kasi nabalitaan natin na may kaso na ifa-file sa kanya, unjust vexation, na alarm and scandal, at saka attempted uh, theft, kasi may attempt na uh, itakas yung uh, gamit yung motor ng uh, guard.
Hmm.
Saka yung electric <laughs> fan po,
Oh.
Oo.
yung malaking electric fan. Opo, um, we, yes, we received information po but wala pa pong, ah, kumbaga,
Ah, electric fan. Oh.
Hmm.
formal na impormasyon na natatanggap natin. Just through the grapevines lang yung nakuha nating information.
Mhm.
But yun nga po, ang narinig natin is patong-patong yung kakaharapin niyang mga
Mhm.
Hmm.
kaso here in the Philippines. So he would have to face that, uh, uh,
Ah.
Opo.
sanction doon.
Ah, ang uh, nakakalungkot, uh, Ma'am Dana, doon sa mga obserbasyon ng mga nakararami, abay parang walang uh, remorse on the part nitong si uh, Vitaly doon sa kanyang pinagagawa.
Hmm.
Nakangiti-ngiti pa nung uh, sa mugshot niya.
Nakangiti sa mugshot eh. Oo.
Ang pinaka, kumbaga, nakakainis din, ano, mga sir, no, nung sa mugshot po, naka, uh, bungis-ngis ba siya, parang naka,
Oo.
Oo.
Nakangiti.
smug pa siya.
Hmm.
Even nung binabasahan po siya ng Miranda rights,
Hmm.
Mm.
nagpa-flying kiss pa po siya doon sa
Oy.
Ganon.
camera. Kahit binabasahan na siya ng Miranda rights, parang iniinis niya pa yung, yung mga nanghuhuli sa kanya.
Oo, nako.
Naku, eh, loko-loko pala talaga itong si Vitaly, <laughs> no? Kasi ah, ilang, ilang taon na ho yun nagva-vlog eh, mahigit isang dekada na rin. Actually, makwento ko lang, Miss Dana, napapanood ko na talaga yung ilan sa mga videos sa before.
Mm.
Laging ang theme niya ay disturbing the peace.
Mm.
So ito, disturbing the peace in the Philippines. So siguro parang ito yung first time na uh, masasampulan siya, if ever, ano ha.
Oo.
Pero sa ngayon ho, Miss Dana, dun po sa kanyang detention, dun po sa Bagong Diwa, kung di ako nagkakamali, ano ha, uh, meron na ba siyang ano, meron na ba siyang nakuha na, kumbaga ba, abogado na magre-represent ho sa kanya sa ngayon, Miss Dana?
Meron po, may nagre-represent na po sa kanya na abogado.
Mm.
Um, sa ating facility, medyo, ah, tumahimik siya ng konti kasi
Mm.
Ganon.
parang natauhan siya nung pumasok siya. Bago pumasok doon, medyo smug pa siya.
Oy.
Mm.
Pero nung nakarating siya doon, kasi inaamin namin na overcrowded ang ating facility,
Mm.
Nako.
Mm.
uh, supposedly for one hundred, but ngayon four hundred plus na yung laman.
Mm.
At yun, siguro nung dumating siya doon, nagulat siya, ah, because of, um, the, uh, situation.
Mm. Itsura, <laughs> itsura ng pasilidad niya.
Oo.
The situation,
<laughs>
Oo.
and medyo kumalma po siya. Siguro
Oh.
Uh,
nare-realize na niya yung gravity ng ginawa niya.
Ah.
doon lang nag-hit sa kanya yung reality. Matanong ko lang, Miss Dana, ano yung ano, ano yung situation ng uh, selda kung saan po naka-hold ito ngayon si Vitaly?
Mm.
Eh, si, sige, siguro for sure, eh, hindi naman ho ito mabibigyan ng V I P treatment, lalo nga uh, may bias tayo, may pikon tayo eh. Ano yung itsura ng kanyang ano?
Yes.
Pwede hong pakikwento ho sa amin, pakidescribe ho sa amin ano po yung itsura ng kanyang uh, pinagkukulungan po sa ngayon.
Yes, yung facility po natin, hindi naman po siya jail, ano po siya, holding facility. So para mga, um, big areas po, big rooms, tapos maraming natutulog doon.
Mm.
So
Mm.
Mm.
ganun po, medyo siksikan po, to be honest.
Mm-hmm.
Um, we've been telling this naman po na good for one hundred yung facility, pero four hundred na po yung laman. So medyo masikip talaga at saka hindi Hindi high class siguro yung mga facilities, but it has the basic
Mm. Mm. Oh.
Mm.
amenities po na kinakailangan.
Ah.
Sino-sino ho yung mga kasama niya doon, Miss Dana?
Ang mga kasama niya po yung mga for deport, ah, deportation din ng mga foreign nationals.
Hmm.
Mm.
So iba't ibang nationality po yung nandoon, um, that are set for deportation.
Hmm. Hmm.
Ah. Pero Ma'am Dana, first time ba na nasangkot nitong si Vitaly sa ganitong mga issue or eh, dati na naman siyang labas-pasok sa Pilipinas?
Um, first time niya po sa Pilipinas, actually nung hinuli po siya parang ilang araw pa lang siya dito.
Oo.
Oo.
Um, tinitignan po natin yung history niya, nag-research po ang, ah, mga tauhan natin online.
Mm.
Hmm.
Nakita natin parang talagang ganyan siya na lagi siyang naaaresto kung saan-saan
Mm.
Hmm.
dahil sa, um, mga disturbing of peace nga. But dito nga sa atin, tayo naman mataas ang, very hospitable tayo, mataas ang tolerance natin sa ganyan. Kung basta
Mm.
Hmm.
nakakainis lang, ah, ganun talaga, may mga tao talagang wala sa tamang pag-iisip na nakakainis.
Mm.
Pero, pero yung ginawa niya po kasi is
Oo.
Hmm.
crime already. It's not just
Mm.
Oo.
something annoying, it's not just for content, it's already a crime
Oo. Ah.
Mm.
yung mga ginawa niya at vinideohan niya po at pinost pa sa social media.
Aha.
Mhm.
Bukod pa kay Vitaly, Ma'am Dana, may iba pa bang mga dayuhan na nagva-vlog na eh, uh, binabantayan ng B I uh, sa possible na ganitong klaseng mga insidente?
Ayun. Hmm.
So far naman po, mukhang yung mga pumupunta dito, very respectful naman.
Oo.
Maraming pumupunta, yung mga, ah, vloggers na pinapakita yung mga, ah, sights and sounds of the Philippines.
Mhm.
Meron ding mga negative, pero
Hmm.
Mm.
that's part of it. That's part of tourism. Na may positive ka, may makukuha ka negative.
Mhm.
That's part of it po. Yun lang, wag lang sanang tatawid at krimen na yung gagawin. Eh, ang bansa naman po natin ay open for
Mhm.
Mm.
criticism if there are things that need to be, uh, addressed,
Oho.
Mm.
ganyan.
Mhm.
Pero yung mga krimen na yung ginagawa, kagaya ng pagnanakaw, pan-,
Mm.
Hmm.
um, uh, verbal abuse, naku, yung senior citizen po,
Oo.
Mm.
sinisigaw-sigawan na.
Oh.
Ah, and ano po, ah, pananakot, ayun po, eh, krimen na at kailangan na pong humarap sa tamang kaso.
Hmm.
Ah, eh granting po na matapos niya kaharapin yung mga kaso na ifa-file or pina-file laban sa kanya at madideport siya, eh makakabalik pa ba siya ng Pilipinas, Ma'am Dana?
Opo. Ayan.
Ah, hindi na po. As part po of the deportation, as a consequence of the deportation, siya po
Oh.
Hmm.
ay nabablacklist sa atin. So meaning hindi na po siya kahit kailan makakabalik po sa Pilipinas.
Hmm.
Oh.
Ayun, kasi dun sa press briefing nung kamakalawa, ah, sabi ni ng Palasyo, eh, dapat i-deklara ng ah, persona non grata.
Mm.
Pero once deported naman pala, automatic yun sa process nila na magiging blacklisted na at never na makapapasok dito sa Pilipinas.
Mm.
Pero matanong ko lang, Miss Dana, first time ba itong nangyari sa history ng immigration na meron tayong mga ganyan na sinampulan? O before noon pa, kahit, uh, kahit hindi natin, wag natin isara sa vloggers, meron na ba tayong ganyan nangyari na nagulo sa Pilipinas, tapos hinold ng immigration at pinadeport?
Mm.
May mga ganyan nangyari na ho ba, Miss Dana?
Marami na po, marami na po tayong mga Because of their uh, activities that are siguro matuturing natin na nakasasama sa komunidad. Tinatag po natin itong mga to na undesirable alien kasi nakikita natin na yung kanilang presence, continued presence po dito sa Pilipinas ay threat na
Mm.
Mhm.
sa peace and order ng ating bansa. So this is not the first time, but siguro this is the one of the more um, uh, interesting
Mhm.
Mm.
cases because napakarami niya pong ginawa, napakarami niya pong inabala.
Mhm.
Um, and talagang he was very proud to uh, showcase it on social media.
Mhm. Okay.
Okay.
Sige. Eh, with that, uh, Miss Dana, patuloy ho kami makikiugnayan ho sa inyo ha, kasi for sure baka ma- matagal-tagal pa to sa Pilipinas, di ba?
Mm.
At eh, sana nga masampulan ho talaga at matuto to ng leksyon. Sana siguro yung mga susunod niyang content, ano naman, ah, apology naman, di ba? O kaya naman, instead of disturbing the peace, di ba?
<laughs> Oo.
Ah, promoting the peace.
Promoting. <laughs> Oo nga eh.
<laughs> Pwede naman gano'n na lang, di ba? Nang sa gano'n eh, hindi naman na nakakapikon itong mga content niya.
Oo. Mm.
Halimbawa man na makalaya na siya sa Pilipinas, di ba? Ah, magkaroon naman siya ng ano, ah, na kumbaga ba, eh, ibang, ibang bihis naman from disturb realization, di ba?
Oo. Realization. No? No.
Promoting the peace, ganyan naman sana yung susunod, di ba?
Oo. Oo. Sige po, Ma'am Dana, maraming salamat po.
Sige po. Maraming salamat po.
Salamat po and magandang umaga sa inyo.
Thank you po.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.